Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa bawat sulok ng mundo, may mga kwentong naghihintay na mabigyang buhay, mga kwentong tila tahimik, ngunit puno ng damdamin at diwa. Sa gabing ito, samahan niyo ako habang binubuksan natin ang pahina ng isang kwento na maaaring magpabago ng pananaw, magpainit ng damdamin, o magdala ng ngiti sa inyong mga puso. Bago ang lahat, please hit like and subscribe, then hit the notification bell para to update you on the new stories. Maraming salamat po. Ito ang kwento ni Ate Lulu Part two. Agad kong niyakap at pinaghahalikan sa mukha at leeg. Nag-lips to lips kami. Matagal na naghihinang ang aming mga labi at ilang ulit na nag-eskrimahan ang aming mga dila. Yun ang first time kong makipag-lips to lips sa babae. Ang sarap grabe. Heaven ang feeling. Totoo pala na kusang pipikit ang mga mata natin kapag nakikipaghalikan. Walang ibang mararamdaman kundi ang init ng bibig ng bawat isa. Enjoy na enjoy talaga ako pero biglang kumalas si Ate Lulu at sinalya ko palayo sa kanya. Akala ko'y nagalit o kaya'y nabahuan sa hininga ko. Hindi pala. Naalala raw niya ang nilulutong ulam. Baka raw sunog na. Agad na nakbo sa kusina at naiwan ako sa sala na nakabuka pa rin ang bibig at tigas na tigas ang kargada. Makaraan ang ilang sandali ay tinawag ako. Luto na raw ang ulam at kain na muna kami. Tinulungan ko siyang mag-ayos ng mesa. Tuwing nagkakalapit kami, ay sinasadya niyang banggain ang harap ko na nanambok pa rin dahil hindi tumitigil sa pagngangalit ang aking alaga. Sabay kaming kumain at magkatabi pa ang aming silya na para talagang mag-asawa. Ganadong-ganado ako dahil paborito ko ang niluto niyang nilagang baboy at pritong isdang alumahan. Pagkatapos ay dali-dali kong iniligpit at inilagay sa lababo ang mga pinagkainan namin. Siya na raw ang bahalang maghugas pagkatapos naming magkwentuhan sabay kindat sa akin. Magpahinga raw muna ako sa sala habang naliligo siya. Nabitin daw kasi ang paglilinis niya ng katawan nang dumating ako. Hindi pa raw siya tapos maligo, pero nagstay pa rin ako sa kusina pagpasok niya sa banyo. Inimagine ko kung paano siya magsabon ng katawan dahil naamoy ko ang kabanguhan ng ginamit niyang bath soap. Nanakit tuloy ang puson ko sa sobrang bitin. Ang ginawa ko'y naghugas muna ng pinggan habang hinihintay matapos si Ate Lulu. Maya-maya ay tinawag ako at nakiusap na iabot ko raw ang tuwalya na naiwan niya sa sala. Bahagyang nakabukas ang pintuan ng banyo at kamay lang ang ipinasok ko para ibigay ang tuwalya. Laking gulat ko nang biglang hilahin ang aking kamay hanggang sa mapasubsob ako sa loob. Nanlaki ang aking mga mata nang makita ang kahubdan ni Ate Lulu. Agad hinawakan ni Ate Lulu ang aking kargada.
Napakislot ang puwitan ko nang himasin ito ng pataas baba. Napanganga na lang ako habang pinaglalaruan niya yon sabay hinahalikan ang aking leeg at dibdib. Bumaba ang kanyang bibig sa aking dibdib papunta sa puson hanggang sa dumausdos sa balakang at singit. Hindi tinigilan ang paghimas sa batuta ko habang patuloy na umiikot ang kanyang dila sa paligid noon. Napaliyad ako nang halikan ang dalawang bolang nakalawit, sukat noon ay biglang pumulandit ang katas. Napamulagat ako nang saluhin niya yon ng bibig bago nilulon. Ang tamis daw ng dagta ko at sariwang-sariwa. Napangiti na lang ako at ninamnam ang sarap ng kapapalabas lang. Pagkatapos ay agad akong pinalabas at magpahinga raw muna ako sa sala habang nanonood ng bold movie. Naka-on na raw ang V C D at ako na ang bahalang magsalang ng gusto kong pelikula. Nakahilera nga ang napakaraming porno movies sa C D rack. Karamihan ay mga Amerikano ang bida pero meron ding Pinoy at Japanese. Isinalang ko ang isang local X-rated film kung saan binatilyo at magandang babae ang mga bida. Habang nanonood ay naiisip ko pa rin ang nangyari sa amin sa banyo. Nagalit na naman ang aking alaga, lalo na nang mapanood ang pagyayarian ng mga bida sa nakasalang na X-rated V C D bitin. Pa rin kasi ako sa nangyari sa banyo. Ang gusto ko ay yung nakahiga kami at magkapatong. Alam kong magaganap yon pagkatapos niyang maligo. Ilang sandali pa ay pumasok na sa sala si Ate Lulu na naka-bathrobe lang at panay ang punas sa basang-basang buhok. Nakabukas ng bahagya ang bandang dibdib, kaya't natambad ang kalahati ng mapuputing bundok. Tinanong kung ano ang pinanood ko sabay upo sa aking tabi. Pangit daw ang napili ko at nagsalang siya ng ibang bold movie. Tinabihan ulit ako sabay patong ng mga paa sa center table. Nanlaki ang mga mata ko nang magsimula ang C D. Sobrang gaganda ng bidang babae at ang laki-laki naman ng ari nung kasamang lalaki. Nakatitig pala sa akin si Ate Lulu at ngumiti ng magtama ang aming paningin. Virgin ka pa pala, Trio! Nasubukan mo na yan? Ang tinukoy niya ay yung ginagawa ng lalaki sa babae kung saan hinahalik-halikan ang paligid ng hiyas nito. Umiling lang ako sabay yakap at halik sa kanya. Pinaghahalikan ko si Ate Lulu sa pisngi, tengat leeg habang ang isang kamay ko ay humihimas sa magkabilang boobs at yung isa naman ay nakapulupot sa balakang. Hanggang sa magtagpo ang aming mga labi at kapwa gigil na gigil na nag-eskrimahan ang mga dila at nagpalitan ng laway. Tinuruan pa niya ako ng wild na pakikipag lips to lips kung saan ipinapasok ang dila sa bibig ng kahalikan. Ulol na ulol na ako sa pagnanasa nung mga sandaling yun.
Wala na akong naisip kundi maangkin ang malinamnam na katawan ng aming kapitbahay. Maghuhubo na sana ako ng shorts nang biglang itulak ni Ate Lulu sabay sabing, relax lang daw ako. Dahan-dahan lang daw at darating din kami sa dapat kapuntahan. Tinanong kung umiinom daw ba ako ng alak. Tumango lang ako at tumitig sa kanyang dibdib na nakalabas ng bahagya sa suot na bathrobe. Magkwentuhan daw muna kami habang iniinom yung fundador na natira ng kanyang mister. Dalawang sunod-sunod na shots ang ginawa ko para mahilo agad. Natawa si Ate Lulu sabay sabing ang lakas ko raw palang uminom hindi tulad ng asawa niya. Dalawang shots lang daw ay hilo na ito at nagyayaya na ng bembang. Kinabukasan pa raw ang uwi ng kanyang asawa, kaya't solong-solo namin ang buong magdamag. Siya raw ang bahalang magpaligaya sa akin basta't sundin ko lang ang hinihingi niyang pabor. Hmm. It looks like I can't chat about this. Let's try a different topic. Nagtaka ako dahil wala naman siyang sinabi tungkol doon. Anong pabor at anong hiling niya na dapat kong sundin? Magtatanong pa lang sana ako pero biglang siniil ng halik ang aking labi at nagsimula na naman ang mainit na halikan. Naramdaman ko na lang na nakababa na ang shorts ko at hinihimas niya ang aking pagkalalaki. Nahubad na rin ang bathrobe ni Ate Lulu at nakahiga na kami sa sofa habang magkayakap at walang tigil sa paghalik at pagdama sa katawan ng isa't isa. Ilang sandali pa ay nakapatong na ako at magkalapat ang aming harap. Hinawakan ang aking murang alaga sabay itinutok sa pintuan ng kanyang langit. Sinabihan akong huwag munang gumalaw at siya raw ang bahalang kumilos. Sinapo ng dalawang kamay ang aking puwitan sabay tulak padiin sa kanya. Sukat noon ay bumaon ang tirik na tirik kong kargada sa mainit at mamasamasang butas. Ang sarap ng pakiramdam ko habang nakapasok sa kanya. Parang hinihigop ng kung anong puwersa ang aking pagkalalaki. At hindi mapantay ang sensasyon ang bumalot, buong katawan ko nang maglabas-masok ang kahabaan noon. Kusang bumilis ang pag-indayog ko sa ibabaw ni Ate Lulu hanggang sa marating ang sukdulan. Hingal na hingal akong bumagsak sa kanya na para bang galing sa malayong pagtakbo. Maya-maya ay bigla siyang natawa. Dama pa rin daw niya na nagngangalit pa rin ang alaga ko. Ako man ay napangiti sa sarili matapos hugutin, yon dahil matikas pa, nga kahit kapuputok lang. Gusto ko pa sanang tumatlo, pero inawat na ako ni Ate Lulu. Ireserba ko na lang daw para sa kanyang hihinging pabor. Biglang nagbalik sa katinuan ang isip ko, sabay pangunguluntoy ng aking manoy. Kusang nahugot yun nang gumalaw si Ate Lulu at umalis sa pagkakadagan ko. Tinanong ko kung anong pabor yun at paano gagawin. Nag-bathrobe uli siya bago tumabi sa akin sabay akbay. Magpaalam daw uli ako sa bahay para makabalik kinabukasan ng hapon.
Darating daw ang mister niya na kung tawagin ko ay Kuya Nante. Gusto raw niyang bigyan ito ng kakaibang sorpresa at yun ay sa pamamagitan ko. Magbembangan daw kaming tatlo, sabay-sabay. Yun daw ang pangarap na mangyari ni Kuya Nante at gusto niyang ibigay ang kaligayahan nito. Nanlaki ang aking mga mata at hindi ako nakakibo. Huwag daw akong mag-alala dahil siya ang bahala sa akin. Sagot niya raw ang baon ko sa school. Hinimas ang aking malagihay na alaga hanggang sa mapangiti ako. Pagkatapos ay humalik sa aking pisngi sabay abot ng two hundred pesos. Sa totoo lang, excited din ako balak ni Ate Lulu. Init na init kasi ako sa katawan niya at talagang hindi ko pagsasawa ang tikman. At sa pagtatapos ng kwento ngayong gabi, naiwang bukas ang ilang tanong sa puso, sa isipan, at sa kapalaran ng ating mga tauhan. Ang mga desisyon na ginawa nila ay nagbukas ng bagong landas, mga pintuang hindi inaasahan, mga damdaming muling umusbong, at mga sikreto na unti-unting lumilitaw. Subalit, ang gabi hindi pa tapos. Sa susunod na kabanata, mas lalalim ang kwento, mas titindi ang damdamin, at mas haharapin nila ang mga hamon ng kapalaran. Kaya, samahan niyo kaming muli sa susunod na episode ng ating kwento.